Mga bay, oh. May ahas dito mga bay, oh. Ayan, oh. May ahas dito na sumabit sa screen.
Sabi nga, malaki. O tabi mga bata.
Laki nga.
Ayun, ayun ulo.
Anak, anak, huwag ka lumapit ha.
Wag, hindi yan pinapatay.
Di yata kaya maipasok. Ay, wait.
Ako na lang ta, akat ka.
Aray ko. Asan yung ahas? Ay, yung ulam namin yan. <laughs> Palagay, patong mo muna doon sa may kanina. Saan? Saan? Ayun na sa screen. Ayan! Ayun! Ay, oo nga! Teka.
May ahas daw, may ahas. May ahas daw.
Ayun ang kita ko kanina.
Ambon pa lang ito pero ganito na ang nangyari. Ambon pa lang to mga guys pero nag-evacuate na kami. Kasi walang ayuda pag hindi mag-evacuate eh. So ambon pa lang nag-evacuate na kami. Ganito kasi yung patakaran dito sa amin. Pagka hindi mag-evacuate, tagbaha, walang ayuda na matatanggap. Kaya ambon pa lang, ganito nakalaki yung tubig baha dito sa amin. Pero nag-bakwit na kami. Oy! Ambon pa lang yan, migo. Ambon pa lang. Pero ganyan nakalaki yung baha. Ambon pa lang, oh. Ambon pa lang yan mga guys. Pero ayan na. Nagbakwit na. Kasi takot mawalan ng ayuda. Pag hindi ka kasi nag-evacuate, wala kang ayuda, hindi ka malilista sa ayuda. Kaya ngayon, ambon pa lamang, nag-evacuate na kami. Baka sakaling magkaroon kami ng ayuda.
Ito yung mga gamit namin na muntik-muntik ka nang maaabot ng baha. Nakakapagtaka lang kasi mga guys, no? Dapat summer ngayon na malapit na yung tag-init pero biglang bumuhos. Ito ang naging resulta mga bayo. Ambon pa lamang yan pero ganyan na. Kalalim yung tubig baha. Kaya yung ibang mga residente nagbakwit na. Ambon pa lamang nagbakwit na kasi wala.
Diba? May aso!
Oo, ambon pa lamang nagbakwit na tayo kasi may ahas pa doon na ano, nakadikit doon, no.
Ta? Meron daw ng bota si Mama.
Malaki.
Tatawid daw si Mama.
O tabi mga bata.
Ang laki nga. So gumamit sila ng bota mga bay, oh, kasi delikado yung leptospirosis sa mga ihi ng daga. Kaya kailangan magbota sa mga ganitong pagkakataon. Lalong-lalo na pag may sugat ka mga bay, delikado yan sa leptospirosis. Ang labo pa naman, oh, ay, napakaitim ng tubig. Napakaitim, sobra. Ayan, oh. Ambon pa lamang yan pero umapaw na. Baka cobra to, gumagalaw-galaw pa eh. Oh. Na natin ang video yung ahas. Pa-ID nga mga tropa kung anong ahas ito. Mga bay, oh. May ahas dito mga bay, oh. Ayan, oh. May ahas dito na sumabit sa screen.
Laki nga, malaki. O tabi mga bata.
Ang laki nga.
Ayun, ayun ulo.
Anak, anak, huwag ka lumapit ah.
Wag, hindi yan pinapatay.